Kamusta ka, kapatid? Sabihin ko agad ang isang katotohanan na sigurado akong naranasan mo na. Minsan, ang mga babae parang puzzle. Hindi ka sigurado kung may gusto ba siya o friendly lang. At dahil bihira silang magsabi ng direkta, madalas kang naiiwan sa tanong. Gusto ba niya ako o nag-iilusyon lang ako? Alam mo ba kung bakit hindi sila basta-basta nagkukwento ng feelings nila? Simple lang, takot sila sa rejection. Para sa atin mga lalaki, ego ang madalas tinatamaan. Pero para sa babae, parang buong pagkatao niya na ang nadadala. Kaya imbis na sabihin na, "Oo, gusto kita," mas pinipili nilang magbigay ng maliliit na kilos kaysa lumabas at umamin. Ang problema, karamihan sa atin hindi sanay bumasa ng senyales. Busy tayo sa salita, naghihintay ng malinaw na oo o gusto kita. At sa kakahintay, lumilipas na ang oportunidad. Kaya ngayon, sisirain natin ang code na yan. Pag-uusapan natin ang pitong kilos na madalas ginagawa ng babae kapag may tinatago siyang nararamdaman para sa'yo. Hindi man siya umamin, pero tandaan mo, ang katawan hindi marunong magsinungaling. Bago tayo magsimula, mabilis lang. Kung gusto mong mas maintindihan ang mga sekreto ng attraction at stoicism, mag-subscribe ka na at i-like mo na rin ang video na to. Number one. Mirroring. Naranasan mo ba to? Habang nagkukwentuhan kayo, bigla na lang niyang ginagaya ang kilos mo. Uminom ka ng tubig, maya-maya iinom din siya. Nag-cross ka ng arms, siya rin. Hindi ito sinasadya pero nangyayari. Sa psychology, ang mirroring ay subconscious way para ipakitang nakiki-align siya sa'yo. Para bang sinasabi ng kilos niya na, "I'm with you." Hindi ito simpleng galaw lang, energy investment ito. Kapag may respeto at attraction, mas lumalabas ang mirroring. Hindi niya gagayahin ang taong hindi niya gusto. Kaya kapag napansin mo to, huwag mong baliwalain. Isa itong invisible bridge na nagsasabing may connection kayo kahit wala pang sinasabi. Number two, touch. Medyo tricky ito pero sobrang lakas ng signal kapag alam mo na. Napansin mo bang minsan naghahanap siya ng excuse para dumikit sa'yo? Aksidenteng tapik sa braso, brush ng kamay, o parang bigla na lang sumasagi habang naglalakad. Kung tutuusin, bihirang aksidente ang mga ganitong kilos. Sa mundo ng babae, touch is sacred. Hindi sila basta humahawak kung hindi sila komportable.
Kaya kapag may deliberate contact, ibig sabihin, she's testing the waters. Tinitignan niya kung paano ka magre-react. Natataranta ka ba at nagiging boyish? O kalmado ka, composed, at hindi awkward? Kapag relax ka, ibig sabihin, safe siya sa presensya mo. Tandaan, a woman's touch is both a test and an invitation. Dito papasok ang stoic mindset. Ang grounded na lalaki hindi nag-o-overreact, hindi nagiging aggressive. Kalmado lang, present, at marunong bumasa ng sitwasyon. Kapag ganito ang dating mo, mas lalo kang nagiging magnetic. Number three, body orientation, especially feet. Oo, simple lang pakinggan pero napakalakas. Kahit anong sabihin ng bibig, ang paa hindi marunong magsinungaling. Kung nasa grupo kayo at mapansin mong laging nakaturo sa direksyon mo ang mga paa niya, guess what? Ikaw ang focus niya. Biology lang yan, kapatid. Our bodies naturally orient toward what we want. Kung ayaw ka niya, madalas nakaturn palayo ang body niya. Pero kung gusto ka niya, hindi lang ulo at mata ang nakaharap sa'yo. Buong katawan, lalo na ang paa, nakahanay sa direksyon mo. Minsan, hindi sumisigaw ang katotohanan sa salita. Nasa posisyon ng katawan ang clue. Number four, hair play and eye contact. Kapag kasama ka, mapapansin mong madalas niyang inaayos ang buhok niya, nilalagay sa likod ng tenga, o nilalaro ng walang dahilan. Kasabay nito may mga mahahabang tingin tapos biglang iiwas kapag nahuli mo. Ito ay kombinasyon ng nervousness plus attraction. Gusto niyang magmukhang maayos sa harap mo pero ayaw niyang halatang effort. Number five, laughter. Napansin mo bang mas madalas siyang tumatawa kapag ikaw ang kausap niya? Hindi yung pilit na tawa ha. Ito yung tawang mas malakas, mas natural. Minsan may kasamang tapik sa braso o hampas sa mesa. Ibig sabihin, gusto niyang manatili sa emotional state na nararamdaman niya kapag kasama ka. At tandaan, hindi tungkol sa joke ang totoo dito. Tungkol ito sa presence mo. Ikaw ang dahilan kung bakit siya natatawa ng mas madalas. At kapag ang isang babae ay masaya kapag kasama ka, bihira niyang ipakita yon kung wala siyang nararamdaman.
Number six. Time and lingering. Ito yung hindi siya agad umaalis kahit tapos na ang usapan. Pwede na siyang bumangon at umalis, pero nananatili pa rin siya sa paligid mo. Para bang naghahanap ng kahit anong rason para magtagal pa sa paligid mo. Kapatid, oras ang pinakamahalagang resource ng tao. Kapag pinipili niyang ibigay sa iyo ang oras niya kahit wala ng practical na dahilan, ibig sabihin may halaga ka sa kanya. Hindi lang yan simpleng politeness. It's a non-verbal declaration na gusto niya kang makasama ng mas matagal. Number seven. The Secret Code. Ngayon, pagsamahin natin mirroring, touch, body orientation, hair play, eye contact, laughter, lingering. Parang secret code silang lahat. Isang tahimik na sayaw na hindi laging sinasadya, hindi laging obvious pero consistent. Ang problema, karamihan sa lalaki, hindi nakikita ito kasi sanay tayong maghintay ng malinaw na salita. Gusto nating marinig ng direkta, "Oo, gusto kita." Pero bihira yun mangyari. Mas madalas, ipinapakita nila sa kilos ang hindi nila masabi. Target, mas malalim na aral, stoic mindset. Dito papasok ang tunay na leksyon. Hindi ito lang tungkol sa paano ko malalaman kung gusto niya ako. Mas malalim pa. Ito ay tungkol sa kung paano ka magiging lalaking kayang bumasa ng mundo ng mas malinaw. Kasi kahit makita mo lahat ng senyales na ito, kung desperado ka, insecure, dependent sa validation, mawawala rin ang halaga ng mga senyales. Kapatid, tandaan mo, ang tunay na attraction ay hindi lang tungkol sa ginagawa ng babae, kundi kung sino ka bilang lalaki. Kapag kalmado ang presensya mo, mataas ang respeto mo sa sarili at hindi ka alipin ng emosyon mo, doon lumalabas ang natural na magnetism. At dito pumapasok ang stoicism. Hindi mo kontrolado ang kilos at emosyon ng iba, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Kaya kapag napansin mo ang mga gestures na ito, huwag kang ma-excite ng sobra o mag-overthink. Basahin mo lang ng kalmado. I-appreciate mo, pero huwag mong gawing sentro ng mundo mo. Kapag ginawa mong misyon ang paghabol sa senyales, nawawala ang dignidad mo. Ang mga gestures na ito ay response lang sa isang lalaking may dignidad, disiplina at hindi desperado. Kaya imbis na ubusin ang oras mo kakahanap ng senyales, ubusin mo ang oras mo sa pagpapalakas ng sarili. Brain, Practical Application.
Paano mo gagamitin ito sa totoong buhay? Maging present. Ang stoic na lalaki, grounded. Hindi naghahabol ng validation, hindi natitinag sa maliit na rejection. Ayusin ang mundo mo. Huwag mong gawing misyon ang habulin ang atensyon ng kahit sino. Ang misyon mo ay gawing malinaw ang direksyon ng buhay mo. Panindigan ang disiplina at standards. Kapag sinabi mong gagawin mo, gawin mo. Ang lalaking kayang tumayo mag-isa, siya ang sinusundan. Matutong pakinggan ang tahimik na wika ng mundo. Hindi lang sa gestures ng babae, kundi sa lahat ng nangyayari sa paligid mo. Yan ang tunay na stoic. Hindi dahil wala kang nararamdaman, kundi dahil hindi ka alipin ng emosyon mo. Kapatid, may hamon ako sa iyo. Sa susunod na encounter mo, huwag ka lang tumingin sa salita. Obserbahan mo ang kilos, ang titig, ang tawa, at ang oras na binibigay niya sa iyo. Doon mo makikita ang hindi niya masabi. At kapag nakita mo na, tanungin mo ang sarili mo, handa ba akong maging lalaking hindi lang nakakaintindi ng senyales, kundi may dignidad na kayang tumayo sa sarili? Kung umabot ka hanggang dito, ibig sabihin seryoso ka sa paglago mo bilang lalaki. Kaya ito ang ritual natin. I-comment mo sa baba ang linyang ito.
Hindi ako naghahabol. Ako ang pinipili. At sagutin mo rin. Ilang taon ka na? Anong mga paksa tungkol sa Stoicism ang gusto mong pag-usapan natin sa susunod na videos? Subscribe ka kung nagustuhan mo ang video at siguraduhin mong nakabuo ng notification bell para lagi kang updated sa mga usapang magpapalakas sa'yo bilang lalaki. Tandaan mo, kapatid, hindi mo kailangang maging perpekto para maging kaakit-akit. Kailangan mo lang maging grounded, disiplinado, at totoo sa sarili. Sa bandang huli, hindi ang naghahabol ang hinahanap. Ang hinahabol ay ang lalaking may direksyon, paninindigan at presensyang hindi matitinag. Yan ang tunay na kalakasan. Yan ang tunay na atraksyon. At yan ang uri ng lalaking kaya mong maging. Simula ngayon.